Good morning everyone! Kamusta po kayo mga kasari? Napakadami ngang customer na nagtatanong sa akin kung hindi daw ba ako nahihirapang mag-isa sa tindahan. Napakahirap sa una pero kalauna nakakaya ko din, lalo kapag ka may mga deliver na magbubuhat ng mabibigat. Kaya ko naman. Kinakaya kasi wala naman akong ibang maaasahan magbubuhat. Hindi naman pwede yung anak ko kasi yung anak ko naman nasa school yan tuwing Monday to Friday. Then pag uwi, gagawa ng assignment, sa kanya lang ako matutulungan ng pagbabantay sa tindahan. Kapag mayroon kang sari-sari store o maliit na negosyo, kailangan talaga ikaw ay masipag. Uy, saan banda? Sa totoo lang, kapag pinanganak kang mahirap, talagang magsisikap ka para guminhawa yung buhay mo. Hindi ka pwedeng tatamad-tamad kasi walang mangyayari sa buhay mo kung ika'y tamad. Kaya habang malakas ka pa, gawin mo na yung mga bagay na makakapagpaalwa ng buhay mo. Hindi araw-araw may taong tutulong sa'yo at hindi rin araw-araw o habang panahon ay naandyan ang mga magulang natin para tayo gabayan. Kaya habang maaga pa, matuto tayong tumayo sa sarili nating mga paa at yan ang aking paninindigan. Araw nga pala, ang ginagawa ko ngayon is refill kasi nga tuwing Miyerkules ako'y namamalengke. So, nire-refillan ko yung mga items ko na paubos na, lalo kapag nag-iisa na lang sa display kasi kapag nag-iisa na lang yan, automatic nila, binibilang ko na yan ng another stock. Nagre-restock na ulit ako ng panibagong items para din napapaypo yung mga paninda ko. Kaya lagi tuwing Martes, nire-refillan ko yung mga display ko na paunti na lang.
May fifteen, may eighteen, ya daw ni. Ang fifteen, mabango din naman ah, ito oh.
Oo.
Tsaka, surf. Ano surf mo?
Oh, sir. Na, ah, yellow lang.
May yellow, may pink. May puti. Ilang yellow?
Dalawa.
Dalawa? Oh.
Magkano lahat?
fifteen tsaka sixteen. thirty-one na.
Balikan ko lang yun, yung ano ha?
Ay, sige lang.
Kaya yung nakuha ko, kasi ano na.
Ito sukli! Sukli pa! Thank you. Kalahati, be?
Opo.
Traffic daw dyan, Ben, sa barangay, ah. Kahapon nata. Okay na, Ben? May Gcash ka ba ulit?
Ano po, tsaka po apat na Mentos.
Apat na Mentos.
Mm. seventy, tsaka twenty, ninety ba? two, four, six, eight, ten. Uy, cash siya, Ben. Ben, oh. Kala ko nag-Gcash ka ulit, Ben.
Te, pwede mo po ba rin ito, te?
Ah, wait lang. Be, oh. Bakit di ka ba sinusuklian sa forty?
Sinusupply mo para po sa jeep.
<laughs> Okay. Be, oh. Gusto mo may piso?
Pwede po.
Oh. ninety. Thank you, Ben.
Salamat po.
Ingat. twenty-eight, tsaka nine. forty. Yung sa'yo, be? Hmm? Okay na. Thank you. Napkin? Ah, Vans. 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 Ano ba yung Vans? Maliit?
Malaki.
Malaki.
Malaki po.
Mas na lang. Be. Yeah. Thank you. Ano sa'yo, be?
Yes, sir po, tsaka
Ilan? Isa?
tsaka sa
sixteen, twenty-six,
Magkano to?
seventy-three. Wait lang. one forty-six ba? Oh, hindi, malambot.
Tigas talaga to, te.
Eh, hindi ka pumasok, papasok?
Papasok.
Hmm, may yellow lang siya, oh. <laughs> Yeah. Pag doon siya sa kabila, hindi siya masyado nagpo-pro. Yeah.
Sobrang saya ng puso ko ngayon dahil pangalawang bili na nila yan ng case na Red Horse na litro. Kaya paldo ako ngayong araw. Puro alak ang aking benta. So yun nga, tuwan-tuwa ako sa tuwa ko ay napathumbs up pa nga ako dyan. So thank you mga kasari. Bye! Thumbs up muna!